Guys, may pumunta sa atin, adventure, nawalaan siya ng clutch. So sinilip natin, may tulo na pala ang kanyang clutch master.
Oo, pagtabakan din yung ano.
Nag-decide tayo na baklasin ang kanyang clutch master. At sa pagbaklas natin, pinakita natin sa may-ari na ang
Okay, kabit mo na.
Magkano yan, sir?
kanyang clutch master, yung cylinder ay meron ng guhit.
Ano, ah, nine fifty ba? nine fifty ano?
So dapat plano namin ng may-ari, palitan lamang ito ng rubber repair kit. So dahil nga po hindi na pwede din, malaki ng tama at pinakita natin sa may-ari at nag-decide tayo na palitan natin ng buo ang kanyang clutch master. So nakabili na nga po siya ng bago ng kanyang clutch master. At ito na nga, pinaliwanag natin kung paano nag-ooperate, kung ano yung sira ng kanyang rubber at ng kanyang clutch. So naintindihan naman ng may-ari. At ito na nga, ikinabit na natin yung bago po ng clutch master.
Master. Po yung master na ikabit na namin.
At umandar na po at nakita ng may-ari.
Meron na siyang clutch.
Napakaganda na naman kanyang clutch. At na-test po natin po, magandang hatak.
So, kukunin na yun ng may-ari.
Ito na nga, binigay natin sa may-ari ang kanya pong lumang clutch master para sa kanya po reference kung halimbawa bibili siya.
At yan po yung may-ari. So, okay na guys.
Salamat, ay Mister Pads Mechanic. Para sa mga nagtatanong, dito lamang po tayo sa Sapang Palay, San Jose del Monte, Bulacan, sa Area A. So along the highway lamang kami guys, ang Starmatic, makikita nyo po yan dito sa tabi lamang po ng karsada.